Ayun, so good morning mga idol, no? Kasama ko sa ating mahiwagang sombrero, no? Batanes tour tayo ngayon mga idol. South tayo, tara. Sakto, nag-aantay na yung tour guide natin, no? So, ano ba kaibahan ng exclusive at VIP na tinatawag nila? So, ito nga pala yung kwarto ko ulit, no? Nakuha ko sa 800. Wala pa rin akong housemates. Mag-isa lang ako. 1, 2, 3, tatlong kwarto, pang family yung kabila. Tatlong bed. Single bed, double bed sa kabila. 800 lang yung sa akin mga idol. Hindi ko alam kung magkano. Ayun, dalawang kama, o, di ba? Hindi, pwedeng pang pamilya rin kung may anak kayo ng isa, o, di ba? Sa kabila, medyo marami kayo kasama yung binan mo. Magpalakas ka naman sa binan mo, sama mo. Mag-tour kayo, ayan, oh, tatlong kama. Dito yung binan mo. O, dito kayo mag-asawa, sorry. Ayan, malapad. Dito yung binan mo, pamilya niya. Papogi ka naman, idol. Sama mo yung mga ano mo dito, di ba? O, mga in-laws mo. O, ito yung buong mapa nila, no? So, ito yon. Itbayat, ito yung medyo malabong puntahan kung 3 araw ka lang dito, no? Dapat 7 days o 5 days. Then, Batan. Dito tayo ngayon sa Batan. Kasi dito yung Basco Airport, no? Ito yung sentro, pinaka-sentro dito na ano. So, Mahatao, Ivana, Uyugan. Okay, so next natin is yung Sabtang. Ito yung pwede mong puntahan pag nasa Basco ka. Kasi mapanpansin mo mga idol, magkalapit lang sila. Alright? So dito naman, kung pupunta ka talaga ng Itbayat at gusto mong puntahan tong Siayan Island, eh, pwedeng pwede, di ba? Ito nga pala ang Siayan, ito yung pinakalas natin na isla, no? Itong Ditarem, Misanga, Mabidus, Pataywan na yan mga idol. Dati binag-vlog ng puntang Siayan, hindi ko alam kung nadali niya eh. Alright? Maraming pupuntahan dito mga idol pero nag-aantay na yung aking tour guide. Tara, samahan nyo na ako. Yung buko ko na binigay ng taga dito, andun pa rin ha. Dalawa. Hindi ko pa na, bunutin ko muna yung ilaw. Ay, yung electric fan. Nakakaya, yung tour guide ko nag-aantay na. Tara. Mapinagkaiba lang naman mga idol ng exclusive ka. So lumi yung sakyan. Ako, tricycle lang kinuha kaya patayin natin yung ilaw. Sorry naman. Nasa room 2 nga pala ako, ulitin ko eh. Dito kahit di mo na ilak eh. Walang pumapasok sa kwarto mo. Wapakil sila dito kasi privacy mo yun eh. Tsaka safe ang gamit sa Batanes mga idol. Room 2, dyan daw galing si Chris Villanueva ng Can't Buy Me Love, no? Hindi pang abot, sayang eh. Buong crew ng ABS kinuha nila to. Niniwala ba kayo? 800.
800 pesos yung kwarto ko. Tapos ito yung labas, oh. Ganda. Pwede kayo magtumaan doon, di ba? Dito nga pala mga idol, parang no smoking. Bawal, no? So, right, ito na yung aking driver, no? Si Kuya. Morning, boss. Si Kuya wala pa? Ah, umalis.
Nag-CR lang din.
Ah, nag-CR lang. Kanina medyo umambon, kuya, no?
Opo, sir.
Kuya, parang pare-parehas kayo ng ano, no?
Ng design.
Oh, ah, hindi. Ito yung sa ano mismo, sa agency.
Apo.
Okay. Ito yung ano eh. Anong isa to, kuya? Kahapon. Dorado.
Dorado?
Dorado ba? Dorado.
Dorado?
Dorado. So yun, mga idol, kanina kasi medyo umambon sa Batanes, no? Ano tayo ngayon, kuya, di ba? South Tour tayo, no?
Opo.
South Tour. Medyo tuloy si Punggo, pero hindi naman kasi sa aircon nakatapat ako. Kaya, tayo, okay lang po.
Si Kuya Richard pala, driver mo na pala.
Kuya Richard. Kuya Richard.
Good morning po.
Kuya, ano pangalan mo, kuya?
Nelson.
Kuya Nelson, no? So sila yung kasama ko sa tours. Tour, South Tour natin ngayon. Ah. Alright.
Tara.
Ilang ano tayo ngayon, kuya? Ilang destination tayo ngayon?
Yung mga 12, gano'n.
12, 12.
Opo, medyo marami.
Okay, medyo marami to. So, start tayo ng 7. Dahil na-late ako, nagluto pa ako. 7:10 na kami nakaalis. <laughs> Late ako 10 minutes. Lalo kahapon, hindi na ako nakakain kahapon eh.
Ng tanghali?
Hindi, ng almusal kasi ang aga ko. Sakto naman talaga kasi, oo.
Ay, walang breakfast sa hotel, sir.
Walang lunch lang.
Ah, ay, lunch.
Lunch lang.
Ah, okay.
Lunch lang.
Ay, di kayo nag-lunch kahapon.
Nag-lunch naman dun sa ano, sa Sabtang. Kaya lang, Sabtang kahapon.
Ay, nagsabtang kayo kahapon? Akala ko na, ay, balik compress.
Ah, compress-compress ako eh.
First. Ay, Sabtang North.
Sabtang North.
Ah, okay.
Ngayon, sa tayo ngayon?
South, sir.
South lang, south.
Sabtang South, charot.
<laughs>
<laughs> Kasi Sabtang. Kumusta yung boat ride, sir, kahapon?
Okay naman, medyo kalmado yung dagat. Hindi naman gano'n.
Boring lang, no?
<laughs> Okay na, nakakaaliw naman din kasi siyempre, hindi mo ano eh, hindi mo expect kung ano mangyayari.
<laughs>
Pero safe naman kasi naka-life vest naman kami lahat tsaka magaling yung ano, magaling yung captain ng boat talagang ano, nakasabayan niya yung alon.
Nasa ka? Good. Okay. Eh, pagod pala kayo kahapon, no?
Medyo, oh, medyo mas masaya, masaya, masaya.
Pero total sa Sabtang kasi may ano rin, eh. May event na pwede kayo like mag-free taste ng mga wine, mga tea.
Ah, meron, meron.
Pero sakto parang snacks na kayo kung hindi kayo naka-breakfast for the morning.
Tea, tea, oh. Nakakain kami ng maruya.
Ayan, okay yun.
So mamaya, anong oras tapos natin? Mga after lunch.
Mga after lunch, sir. Siguro mga 12 or 1.
Okay, tapos.
Kasi halos yung tour naman kasi ni Batanes, Lahat half day, half day. Di ba we travel to relax.
Up, up.
Hindi naman to, artista yung kahapon, kaya pwede i-compress yung kahit aling itinerary kung medyo limit yung stay ng guest.
Okay, oh, tama, tama. Tama. Tama, tama.
Kaya ganun ginawa nyo kahapon. Kasi si Sabtang morning lang yun up. Si North naman afternoon lang. Si South yun lang, morning lang din.
Okay.
Nagiging whole day si South. For example, pag ini-start mo siya ng 9 to 9:30. Pero yun yung parang almost whole day siya.
Okay. Okay, okay.
Eh, nagkaka ano lang ng time na gano'n ng pick up. For example, yung tourist joiners, mag-join.
Ah, okay.
So, yung pick up mo doon 9. Kaso, nakaalis kayo dito sa Basco 9:30. So, nasa first stop kayo like 10 na. So, medyo late din.
Okay.
Siyempre, join tour yun. So, possible na mas matagal sa mga site.
Pag joint tour ba, paano sasakyan? Van or
Depende, sir. For example, dalawa lang kayo, pwede rin ganito, tricycle.
ganto?
Pero kung more than 3, 2, ano na, naka-van.
Tricycle?
Mas cheaper na kasi pag ano, naka-van tas tatlo na kayo. Pag solo, saka dalawa, mas okay itong tricycle.
Hmm. Hmm.
Actually, gagandaan, actually, itong trike, originally rin siya from ano, Sabtang.
Kaya nga eh.
Pero na-inspire lang yung King of Island na gumawa ng ganitong tricycle.
Parang pakiramdam ko talaga turista ka na turista, di ba?
Ah, yeah.
Kasi maganda eh, oh.
Nakakagandahan ng ganito rin, like fresh air. Pag sa van kasi is like, ano na sa Manila yun eh.
Oo, common na sa amin.
Eh, madalang common na common.
Common na. Para ka nagbiyahe ng epic sa amin, gano'n.
Part ng ano, Marine Sanctuary na sa right side. Gusto maka-engage na ano, scuba diving, snorkeling, picnic, boating.
Okay.
Actually, may ino-offer din si Batanes na gano'ng activities. Pero we're not famous for that kind of activity.
Wow.
So siguro sa 100% na tourist ni Batanes, it's like ano lang, 20% yung nag-a-avail.
Oo.
Mostly yung ganito yung ginagawa natin, sightseeing lang.
Snorkeling, no? Snorkeling.
Oh.
Sa pag dito, magkano snorkeling nila?
Ayun, di ko lang pala alam sir yung mga rate.
Depende sa ano, depende. Pero meron dyan pwedeng puntahan, doon ka mag-ano. Pwede na, no?
Yes sir.
Ito.
Yung may, ayan.
Ay, diyan ka mag-snorkeling, oh. West, tama, West Philippine Sea yan, no?
Ayan, galing.
Tama ba? West Philippine Sea?
Tama.
Okay.
Yung boundary ng sanctuary from that rock paatras dito. Pero from that rock papunta dito, for free na. Kahit mag-fishing ka pa, okay lang sa part na to.
Ah, okay.
Pero kung si tourist kasi, kung gusto niya mag-swimming, kita niyo yung beach kasi hindi siya totally sand. So it's like combination din siya na ano, stone and corals.
Ah, okay, okay. So, dapat,
So mas advisable pa rin kung naka-aqua shoes or slippers.
ah, oo, tama, tama.
Dahil protect lang sa paa.
Aqua shoes, tama, tama. Kasi matalas yung mga yan, di ba?
Ah, mabato.
Okay, okay. Ganda siguro niyan, no? Diving spot, no?
For me sa fish, ano, we're blessed na sagana sa fish. Pero kung siguro sa coral, sa mababaw na part, sure ko basag.
Sobra. Sobra.
Kasi madalas ano, maalon yung water territory ni Batanes, so nasisira ng alon.
Ah, grabe sa inyo. <laughs>
Pero sa deeper part, mas maganda yung mga coral.
Ah, Kasi maraming taga Manila talaga, almost talaga karamihan sa amin eh. Pinapangarap magbatanes. Kaya lang siyempre, ang isang kinakatakutan namin doon yung weather siyempre. Kaya nga sabi ko, gumawa din ako ng video para makita nila na ano, na ako summertime ako nagpunta. Hindi ako nag-book doon ng mga ano, ng mga travel and tours, hindi ako nag-book doon. Ginawa ko nung makita ko na papalo ng halin ng Eid al-Fitr is bukas, Wednesday.
Oo.
Tapos ngayon is April 9, araw ng Kagitingan. So sabi ko pwede ko magbatanes.
Oo.
So ginawa ko, sugal na lang yon talagang kahit mahal ang ticket, one way. Pala kay Pal, 12K, isang lipad.
Oo, ay di balikan niyo 24.
Mahal talaga. Hindi na, ngayon, bukas ang balik ko.
I mean yung airfare 24,000.
Tama, balikan 24, 24.
Oo, 24 balik.
Kasi yun, parang yun naman ang minimum nila eh.
Oo, eh, baka regular fare kinuha mo eh.
O, regular yun eh. Yung iba nakakakuha ng 7K pero matagal nilang binook yun.
True.
Kasi parang tingin ko hindi nabababa ng ano yun eh, di ba?
Oo.
Unless may contact ka sa mga travel and tours, di ba?
Opo.
Nagbibigay ng mura kung kukuha ka ng package.
Oh, grabe mahal nung ano, kinuha niyo rin.
Mahal.
12K regular. Pero yung ganung ano rate, yung regular fare, ay bookable din ata yun eh. Pero kung ma-extend yung ano date.
Di ba? Pero para sa akin kasi, para wala nang atrasan, kuha ka na summer.
Oo, no.
Summer na summer. May naglilitsyon pala doon, no?
Oo.
May naglilitsyon.
Ay, oo. Maganda yung lechon na nila dun kasi yung ano, uling.
Uling. Pero araw-araw sila may lechon o hindi naman?
Oo, hindi yung oven. Depende sir, pag ano, hindi sila naglilechon basta-basta. Parang ikaw magdadala ng baboy, tapos papalechon mo.
Ah, okay, oh.
So kung walang magdadala, hindi sila maglelechon.
Galing, ano?
Or kung may baboy sila, tapos may mag-order, pwede.
Dito naman siguro, dito siguro marami naman nagbebenta ng baboy.
Kaya ngayon sir, medyo kulang din. Kaya medyo mahal yung baboy. Mga 300 to 320. Mas mura yung ano, baka.
Grabe. Ah, okay.
250, ganun.
Wow.
Oo.
<laughs> Lechon baka. <laughs>
50 per kilo. Hindi.
Maganda yun kung marami kayo, di ba?
Oo.
Napalechon kayo, di ba? Ayun, may idea na tayo.
Pero di ba pag lechon baka, dapat ano, katabi niyo yung lechon, tapos unti-unti niyo tatanggalin.
Tama, tama.
Yan.
Ganun ang standard ng baka eh.
Oo. Makapal kasi yun eh. Galing na kayo dito, no?
Oo, dadaanan na namin ito.
Grabe.
Pero minsan nakakalimot pa rin sa ano kasi tulala ka eh. Kasi ang ganda eh.
<laughs>
<laughs> Nakakatulala yung ganda.
Ito yung ano, ito yung view nakikita sa eroplano.
Oo nga eh, ito yun.
Ay, airport, tas gilid ng dagat.
Saan ba banda airport?
Pa?
Airport, saan banda?
Doon sir, sa likod natin na yun. So yung dating ng plane from here, papunta doon.
Ayun, doon. Ayun, yun. Dito galing aeroplano.
Ayan.
Yan. Ayan, ganyan siya kaganda.
Truck. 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 Kamahalanidol. Truck. Truck.
So pag kurbada, medyo nag-aalalay sila kasi masyado makipot yung daan dito eh. Pero ganda ng view, grabe oh. So yung mga mag-swimming, gusto nyo, baon kayo ng aqua shoes kasi bato dito, mabato. Merong portion na mabato para ma-enjoy nyo lang. Pero yung mga biya,
Saka marami rin ano eh, sea urchin, sir.
oo, sea urchin, dami dito, grabe.
Dito kasi hindi namin kinukuha yung sea urchin. Di ba kinakain niyo?
Bakit?
May alternative kami kinakain.
Oo, bawal.
Tawag namin lantaw niya. Yung laman niya same as sea urchin.
Ah, okay.
Pati yung ulo.
Okay. Okay, okay.
Okay, ito pala first stop natin, view deck. Meron siya 150 steps there going down.
Okay. View, ano to?
Optional.
Viewing deck?
Oo, tawag view.
Okay. Ito na tayo. Chawa pala, Chawa View Deck. So ayan oh. May mga marking sila. And siyempre meron tayong poon dito, no? Meron tayong santo. No, okay, so ayan itsura niya mga lods, no? May nauna sa atin dahil siyempre unahan dito. Oh, ay, ito yung couple kahapon. Sila yung nasa ark, oo.
Wow, nagpapalin yung kasama natin ah.
Oo. Nasa ark yan. So eh, dito kayo magkwentuhan, mga kasama nyo, di ba? Kwentuhan kayo dito, walang problema. Tara kuya.
Tara, ano isip picture, sir?
Oo, pipicture ako. Ano ko muna to mga lods ha. Patayin ko muna, pasensya na. Kailangan ko na magpicture para meron akong pang ano. Ang ganda rito, grabe oh. Grabe dito. Iba, iba dito. Tsaka medyo magandang weather ngayon, medyo hindi ganun kainit, no kuya? No? Alright, tara, picture tayo muna mga lods. Thank you.